Pag-usapan po natin ang uh, sitwasyon sa paliparan. Of course, yung uh, biyahe po ng mga luluwas po, ngayon luluwas ng uh, probinsya pa ngayon pong uh, Semana Santa, yung mga sasakay po ng eroplano. Nasa kabilang linya po natin si uh, C A A P spokesperson Eric Apolonio. Magandang uh, tanghali po. Magandang uh, tanghali. Uh, Sir Eric, welcome po muli sa D W I Z L Channel twenty-three.
Magandang tanghali po, Sir Drew.
Apo, sir, kamusta po ang uh, sitwasyon sa airport?
At tuloy-tuloy naman po yung ating uh, pagsiservisyo doon sa mga pasahero, no? Uh, ayon na rin doon sa mandado ng ating uh, D O T Secretary Vince Dizon na gawing ligtas, maasahan at maayos yung paglalakbay ng ating mga pasahero during this Semana Santa.
Sir, ilan na ho ba ang naitalang, uh, gaano na ho ba kalaking uh, volume po ng mga pasahero as of now ang uh, naitala po?
Well, uh, sa ano po, historically meron tayo seven to ten percent every year. Sa ngayon po, wala pa kaming data yung itong araw na ito.
Alright. Ah, so wala pang data. Pero possible kaya ang uh, volume posibleng malampasan uh, compare last year?
Well, mm, yes, uh, every year ho, mataas talaga between seven to ten percent.
Oh.
Eh.
ten percent hanggang ten.
Opo.
Oo, oo, kasi eh, no, dumadami ho yung mga pa, usually ho ba ano yan, uh, domestic ang pinakamarami or uh, international flights?
Mas marami ho ang domestic tourists uh, kaysa ro sa international.
Mhm. Domestic tour. Okay. So, yan ho ay mga patungo ho usually ng mga pa Visayas or pa Mindanao, no? So, uh, apo.
Tama po.
Kamusta naman po? Wala ho ba tayo na itatala po ng mga untoward incidents po, mga aberya po na kinaka umaaring kaharapin po ng ating po mga pasahero, uh, Sir Eric?
Wala naman pong reported dahil uh, ang ating mga port po sa Apran Airport ay nakaantabay naman yung ating mga uh, personnel doon.
Opo.
Ano? In fact, wala kaming leave during this season dahil kailangan nating mag-serbisyo uh, sila during this uh, uh, Semana Santa.
Mm-hmm. Opo. Mm-hmm. Yung peak po, kailan po? Bukas ho ba kaya, uh, Sir Eric?
Well, expected ho yan within today hanggang uh, uh, Biyernes, then babalik ho yan mga Sunday.
To, within today. Sunday. So, yan, para ho sa kabatiran ho ng ating ho mga kababayan ng publiko, para ho makapaghanda-handa na rin ho tayo yung mga babiyahe po uh, na mga kababayan ho natin patungo po dun sa mga tourist destination. Yung mga ano hong mga policy po, yung mga ipinatupad po ninyo, may mga pagbabago ho ba nakakaharapin po yung atin pong mga passengers diyan po sa airports? Uh, Sir Eric, baka meron ho mga additional pa ho na mga policies?
Well, sa ngayon po, eh, meron na tayong uh, mga airports, ano, na like Siargao, Bohol, Tuguegarao, Cauayan at Busuanga. Inalis na ho yung uh, initial x-ray.
Ayun. Oh.
Although, lahat ho ng forty-four C A A P airports gagawin yan.
Mm-hmm.
Kaya itong lima na una na para sa kumbinyente at uh, space, additional space doon sa departure area ng mga airport na nasabi ko.
X-ray. Yung X-ray po?
Yes, initial x-ray lang po itong inalis dahil meron pa naman final x-ray.
Okay. Uh, sa dalawang airport lang to, how about dun sa ibang airport? Ganon din ba?
forty-four ho ang gagawin natin. Nauna lang po itong lima.
Ah, okay. So, initial pa lang. Well, uh, doon naman ho sa iba pang mga kailangan po ng ating mga pasahero, mga panawagan po ninyo, yung mga dapat na gawin, ipagbawal, or yung mga kung ano man yung mga pinagbabawal ho ng mga gamit, di ba? Uh, may- meron ho kayong mga additional po, uh, Sir Eric?
Yes, tama po sa mga pasahero natin. Sana they should arrive at the airport at least three hours, ano, before their flight. Tapos yung sundin mo yung baggage rules.
Opo.
Huwag na magdala ng mga pinagbabawal, pointed objects, at saka yung malalaking uh, liquid doon sa bagahe.
Opo.
At uh, yung bomb jokes, ho, bawal na bawal yan.
Ayun.
At uh, abalang masyado.
Buti nabanggit. Opo. Eh, yung mga ano pa pala, uh, Sir Eric, yung mga maghahatid nga pala, uh, hindi ho ba jump pack yung mga sasakyan ho dyan sa labas ho ng mga airport uh, para ho ma mabigyan ho natin ng uh, paalala yung mga ihahatid, yung mga meron pong uh, sasakyan.
Well, sa panig po ng, uh, if you're referring sa N A I A, separate authority po kasi yan, ano, under D O T R din.
Opo. Ah, okay, okay.
But uh, yung forty-four C A A P airports, wala kaming reported na disturbance.
Alright. Ah, okay. So, Sir Eric, wala kayong uh, holiday, wala kayong uh, pahinga, nagdagdag din ho ba kayo ng mga tauhan?
Tama po. At uh, unang-una po, yung kahit yung mga airline partners natin, nagdagdag sila ng personnel doon sa check-in counter, ano, para maasistihan yung uh, rush ng mga pasahero pag uh, check-in.
Mm-hmm. Opo. Aha.
Tapos meron na tayong tinatawag na Malasakit Help Desk, yung mga tao po riyan ng C A B, yung ating O T S at P N P.
Opo.
Kung sakaling may pangangailangan, yung ating mga pasahero, pwede silang pumunta roon para matulungan sila.
Mm-hmm. Opo, though uh, mukhang uh, eh, uh, smooth naman yung uh, dag, uh, dagsahan ho ng mga pasahero. Eto pa pala, buti naaalala natin, no, yung kanina naitanong ko kasi sa P P A yung power supply. Kumusta nga ho pala yung power supply, uh, Sir Eric?
Ayan.
Para ma- Opo, go ahead po, Sir Eric.
Tumatakbo naman po lahat, uh, yung mga power supply natin maayos. Dahil una-una may backup generator tayo, no?
Yun.
Kung sakali magkaroon ng failure ng supply ng electricity.
Mm-hmm. Mm, meron din namang uh, iba pang, uh, kumbaga, may generator set, may uh, kung ano pang mga kailangan pa ho ninyo, di, di ho ba? Para mapanatili. Kasi minsan naaabutan ko yung ano eh, ma- mainit eh, no? Lalo na tag-init ngayon, Sir Eric eh. Di ba? Para
Tama po. At naihanda ho namin yan na uh, weeks ago, no?
very good.
Na talaga pati yung mga backup generator talagang uh, na-check up na just in case na ka- kakailanganin.
Mm-hmm. And of course, uh, kumusta yung pakikipagtulungan din naman ho ninyo sa Meralco?
Well, sa probinsya ho kasi hindi naman Meralco, eh, mga local utility provider lang eh.
Oh, hindi Meralco. Oo. Kumusta naman ho ang uh, inyong pakikipag-ugnayan? Tiniyak ko nila na meron hong sapat ho na power supply ho din sa mga airport.
Tama po, at uh, priority ang airport eh.
Yes, opo. Sir, baka meron pa ho kayong uh, karagdagan pong panawagan sa atin pong mga kababayan, yung atin pong mga babiyahe po at actually yung mga nandyan na sa airport, baka oy, meron pa yung mga mga pets pa daw. Oh, <laughs> sa mga pets. Mao, meron pa meron nga palang dalang mga pets yung iba natin mga pasahero. Uh, additional uh, advisory po, Sir Eric.
Yeah, unang-una po yung mga power banks natin, ano?
Yung pala.
Meron ho tayong pinatutupad na very strict uh, na procedure na huwag silang lalampas na magdala ng power bank ng one hundred watt hour. Kung hindi, kailangan ipagpaalam nyo sa airline niya kung didesisyonan nila kung pwede isakay o iiwan.
Opo. Mm-hmm. Pati pala yung pabango, Sir Eric, no?
Yes, tama po. Kung ma- ma- malaki ho yung liquid content doon sa sa binibigay na sukat, talagang hindi po pwede.
Ah, opo, hanggang ilang M L yung limit nga ulit nun, uh, Sir Eric, para para ho maipabatid doon natin sa atin ho mga kababayan. Iba nakakalimutan ho kasi, Sir Eric eh.
Well, hindi ko po makuha yung ano, pero ang pagkakaalam ko, no, ba one hundred milliliters yung isang bote ng tubig.
one hundred, basta hindi po,
Eh.
yun standard yun.
Below. Opo.
Ah, okay. So one hundred below, yun lang ang pinapayagan. Oh, kasi meron tayo iba nakakasabay. <laughs> Ah, na ano eh, mas malaki kasi. Kaya kin, ano, iniwan doon sa ano. Well, anyway, marami pong salamat, Sir Eric. Batid po namin kayo po ay abala ngayong mga ngayong panahon po na ito. Ingat po kayo, Sir Eric. From time to time, hihingi po kami sa inyo po ng mga update hinggil nga po dito sa ating pong pagtutok sa Semana Santa twenty twenty, Oplan Semana Santa twenty twenty-five. Salamat po. Good afternoon po, Sir Eric.
Maraming salamat. Magandang hapon po.
Salamat. Magandang hapon. Ingat po kayo ay mga babiyahe po sa eroplano. Yan po ang tagapagsalita po ng uh, C A A P o Civil uh, Aviation Authority of the Philippines.
Balitambayan.